Hi guys! Good day! Angelo Aranas here. Welcome to my channel and welcome to my vlog. So for today's video guys, samahan niyo muna ako saglit kasi ngayon ay pupunta tayo ng Antipolo. But before we proceed to Antipolo, tulad ng previous video ko, open tayo ng mga delivery apps natin kay Lalamove, GrabExpress, and Transportify. So kuha tayo ng booking kahit mga isa lang, pambawi lang sa gas. Alright, so sana on the way may makuha tayong booking. Alright, let's go! Okay guys, update lang. We received a booking from GrabExpress. So just right in time, pagbaba natin ng Bagong Ilog Pasig Bridge, pumasok ang booking na ito. So wala pang one kilometer ang pickup. Nag-U-turn lang tayo sa Lanuza and sa Chateau Verde Condominium yung pickup point. So this is a four hundred forty-eight pesos booking papuntang Loyola Grand Villas. And our estimated time of arrival is forty minutes. So good naman yon kasi uh, I think walang traffic. Kaya mapapadali pa yung biyahe natin. So that's it. Punta tayo sa drop-off location. Let's go! Alright guys, nandito tayo sa drop-off and ayun, na-deliver na natin yung dalawang paper bag kay Idol. So goods naman, wala naman tayong na-encounter na aberya. So thank you for today kasi nakaroon tayo ng income or pambawi ko sa gas. So four hundred forty-eight din yun. So that's it. Let's So ayun guys, pagka-complete natin kanina ng booking sa Loyola Grand Villas, merong pumasok ulit na booking kay GrabExpress. So malapit lang siya, wala pang three kilometers yung pickup sa Xavierville. And this booking is worth three hundred thirty-seven pesos going to Concepcion Uno Marikina. So goods na to, puntahan na natin. Alright guys, nakuha na natin yung mga item dito sa Xavierville. So tatlong plastic bag siya ng mga damit and ibebenta daw to online sabi ni Kuya. Tapos si Kuya din ay nakikiusap if pwede siyang sumabay sa atin papunta or palabas kasi sa may barangka lang siya and okay lang naman sa akin kasi along the way yon at malapit lang din man yung bababa niya para tipid na rin siya sa pamasahe. Okay, let's go. Punta na tayo sa drop-off location.
Alright guys, so na-deliver na natin yung mga damit kay Idol. And nakadalawang booking tayo kay Grab Express. So seven hundred ninety-one pesos siya in total. Alright guys, meron tayong third booking and na-pick up natin siya dito sa may Marikina, bandang Riverbanks. So ang item na di-deliver natin is cake. Actually hindi siya normal na cake, uh, tier two cake yata to. So dalawang layer siya. And this cake is bound to Tandang Sora, Pasong Tamo. And the fare is three hundred fifty-seven pesos. So tara, let's go guys. Samahan nyo ako, deliver natin to kasi medyo hapon na at traffic na rin sa Katipunan Avenue. Let's go! Alright guys, we successfully delivered the third item, which is the cake in Monkey Mike Family K T V in Congressional Road. So all goods naman, walang damage yung cake. Medyo kinabahan lang ako kanina kasi nakalimutan ko yung sinabi ni seller na medyo mabigat siya, at nung time ako na yung bubuhat para ibigay kay customer yung cake, eh medyo kinabahan ako kasi para magtitilt siya. Good thing wala nangyaring masama sa cake. So ayun. And with regards with the earnings that we have, so three bookings yun. A total of one thousand one hundred fifty-eight. So I think that is more than enough para sa gas na consume natin. Imagine from Santa Rosa to Loyola Grand Villas, Xavierville, Marikina Concepcion Uno, and then Congressional Road. So yun, sobra-sobra na yun. Meron pa para bukas. So that's it guys. Let's call it a day. And yeah, thank you for watching. See you on my next video. Bye for now.